Bus at saka sa mga iba't ibang transport areas ay kailangan natin tignan na mabuti na hindi tayo nagbibigay ng dagdag na pahirap para sa ating mga transport workers.
Ngunit matapos lamang ang 2 araw na tigil pasada at sa ginawang pakikipagpulong ng pamahalaan sa mga umalmang jeepney transport groups, kaagad binawi ang panawagang transport strikes ng mga jeepney operators.
Panghahawakan namin ang pahayag ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na bukas ang administrasyon sa pag-aaral at pagrebisa ng implementasyon ng PUV Modernization Program upang mapanatili ang kabuhayan ng ating mga PUV drivers at operators. Nagdesisyon ang aming grupo na ihinto ang transport strike kasama ang piston at magbalik pasada na simula bukas.
Taong 2017, nang inilunsad ng Department of Transportation ang Public Utility Vehicle Modernization Program o PUVMP para tugunan ang pangangailangan ng pagkakaroon ng maaasahan at dekalidad na mass transport system na tutugon sa lumalalang sitwasyon ng daloy ng trapiko sa bansa.
In the system that we propose, all the jeepney drivers and operators of a certain route, sila po ang magiging miyembro ng kooperatiba. Yung bibilin po nilang sasakyan, sila lahat po ang may-ari.
Ayon sa panukala, gagawing eco-friendly at modernized ang nakagisnang jeepney habang pagbubuklo din nito ang prangkisa ng bawat single-unit jeepney operators sa ilalim ng isang korporasyon o kooperatiba na siyang mamamahala ng mga ruta, oras ng pamamasada, pati na ang pananatiling nasa ayos ang mga modernized jeepneys ng mga miyembro nito.
And then we will educate them on the process of a cooperative system. And then pag na-educate po namin sila, tuturuan po namin sila kung paano humiram ng pera sa government financing institutions. And then from there ho, we will try to rationalize their route. After all of these things have been done, the last stage would be now we will ask them to replace their old traditional jeepneys into newer versions acceptable on the basis of the Philippine National Standards.
Sa ilalim ng programa, regular na makakatanggap ang mga jeepney drivers ng kanilang sweldo kada kinsenas ng buwan na hindi bababa sa minimum wage na may kasama pang benepisyo mula sa SSS, PhilHealth at Pag-ibig.
Under the new setup ho, hindi na siya kailangan magmadali. May fix na siyang sweldo every day, which means to say, hindi na siya kailangan nagmamadali sa daan.
Isa rin sa binibigyang tugon ng panukala ang mabawasan ng mabigat na daloy ng trapiko sa daan, lalo na't ayon sa naging pag-aaral ng Japan International Cooperation Agency o JICA, umaabot sa mahigit 3 bilyong piso ang pagkalugi ng bansa kada araw. Ang pagkaluging ito ay pwedeng humantong pa sa mahigit 5 bilyong piso kung hindi ito kaagad na maaaksyonan ng pamahalaan.
We have studies made as early as 2017. And then the final study was made by JICA. Nandun po yung kanilang konsepto ng public utility vehicle program. Yan po yung aming ngayong i-implement.
Ayon sa Jeepney Plus Nationally Appropriate Mitigation Action o NAMA Approach, kung saan nakaangkla ang gagawing panukalang PUVMP, layunin nito na maisulong ang isang moderno, sustainable at climate-friendly road-based public transport system sa iba't ibang lungsod ng bansa. Kaya naman, kasabay ng pagbubuklod ng mga pampasaherong modernized jeepneys para maisaayos ang ruta nito, ang pagsisiguro na epektibo ang pagpapatupad ng Fleet Management System.
We will have a scientific route rationalization. It needs the cooperation of all the drivers and all the operators ng isang rota.
Dito po sa konseptong ito, pag pagod na ang driver or after 8 hours, may hahalili po sa kanyang ibang driver. So we are assured that at least for 16 to 18 hours, may tumatakbo ho tayong mga jeepney sa daan.
Isa rin sa inaalma ng mga tsuper ng jeepney ang pangambang mababaon sila sa utang kung papalitan ang mga nakasanayang jeepney ng mga modernized jeepneys.
Ang bibili po niyan is yung asosasyon na sila ay nabibilang. And then through government subsidy of about 160 na ngayon ay itataas ng 260,000 per jeep. And then may government financing with a minimal interest rate of 5%.
Sinegundahan naman ito ng Taguig Transport Service Cooperative na matagumpay na nakapagpalago ng kanilang kooperatiba mula sa 30 modern jeepneys. Ngayon ay umabot na ito sa 88, kung saan maliban sa sahod, nakakakuha rin ang mga miyembro nito ng dibidendo at benepisyo mula sa pamahalaan.
Meron silang salary na 700 pesos per day, meron silang SSS, meron silang PhilHealth, merong Pag-ibig, tapos yon may 13-month pay. Ang dividendo po natin yan, ma'am, bilang miyembro sila, ang tawag nga sa kanila kamay-ari, eh, di ba? Sa kita ng kooperatiba, ano po to? Reglamento ng batas ng ating Republic Act 9520. Yung 100%, tatanggalin lang po dun yung 30% kasi parang statutory fund ng kooperatiba. Inihiwalay po. Yung 70% po yun, pinaghahati-hatian po yun ng buong miyembro. I-distribute po yun. Separate po yung kita nila as operator sa pagkakasurrender ng unit nila. Tapos separate din po yung kita nila as driver.
Isa rin sa pinupukol na kritisismo laban sa panukala ang pagpabor sa importasyon ng mga modernong jeepney sa karatig bansa.
Meron na ho kaming kinausap nung Senate hearing si Ginoong Sarao po who are willing to come up with jeepneys. It carries the traditional look ng jeepney. May aircon, may CCTV for security reasons. Pwedeng may tumayo, pwedeng may umupo, mayroon din para sa PWD. So long as it conforms with what you call the Philippine National Standards, we do not object. And since the price is only 1.6 million as against the 2.3 or 2.8 million made in other countries, we will gladly endorse it ito because this is made by Pinoy and it is proudly Pinoy.
Kasabay ng pagsisiguro na ligtas at komportable ang mga biyahero ng modernized jeepneys, sinisiguro din nito na mababawasan ang polusyon sa hangin, lalo na't batay sa pag-aaral ng JICA, 34% ng greenhouse gas emission sa bansa ay nanggagaling mula sa tambucho ng mga sasakyan, kung saan 40% ng mga umiikot na sasakyan ay nanggagaling sa lumang jeepney. Kaya naman sa ilalim ng modernisasyon, ang pagsulong sa paggamit ng Euro 4 engine na mas may mababang carbon emissions kumpara sa ordinaryong makina ng sasakyan.
Tsaka po yung sasakyan na yan, eh talagang environment friendly na kung nagpasa po tayo ng dalawang batas na Clean Air Act tsaka yung Climate Change Act, yun po yung kasama niyan, kaakibat, na nakatulong yan doon. Sana po kung mahal natin yung pamilya natin, yung mamamayan natin, eh yan po sigurado hahaba ng buhay ng Pilipino pagka yung malinis na po ang hangin na nakapaligid sa atin.
Hindi biro ang Tungo sa bagong Pilipinas.